Maganda at sariling bahay. Ito ang pangarap ni Felix Asur. Sa edad na apatnapu't apat na taong gulang, pamilyado na at may walong anak na binubuhay. At sa taong twenty twenty-one, agad din itong isinakatuparan ng isang kinikilalang vlogger sa Camarines Sur na si Roy Oragon Honey Buluan.
Alam mo yung kung anong surprise namin sa inyo?
Hindi ko alam ang surprise.
Yung bili nating materyales, sa inyo yun. <laughs> Pampat- bahay niyo yung itatayo natin, hindi yung bahay namin.
Ngunit makalipas lamang ang tatlong taon, ang dream house na minsan nang iniregalo ay bigla na lamang binabawi na. Wala raw ibinigay na certificate of ownership sa naturang bahay. Sa halip na magkaayos, ay umabot na sila sa walong beses na paghaharap sa barangay. At ni isang matinong kasunduan ay walang nangyari. Kaya sa kagustuhang agad na mabigyang linaw at aksyon ang pangambat suliranin ng pamilya Asur, ay ora mismo na niyang idinulog ito sa ating tanggapan.
Ano yung nangyari?
Opo, ma'am.
Bakit niya ngayon binabawi itong bahay na ibinigay sa inyo?
Humingi lang po ako, ma'am, ng katibayan, ma'am, sa bahay, ma'am, na pero kami may sarili kaming papel na. Umalis kasi po ako, ma'am, kasi pinunta yung mga anak ko doon, parang tinatakot niya. Dalawang beses po siya pumunta doon sa bahay. Tapos, umuwi kami doon sa dati namin bahay na luma.
Bakit makalipas ang tatlong taon ay binabawi mo na raw yung bahay na binigay mo sa kanya?
Ganito po yan, ma'am. Lilinawin ko din po yung, ano, yung mga aligasyon ni Felix sa akin.
Mm-hmm.
Wala akong pananakot na nangyari, ma'am. Gawa-gawa na lang po nila yan. Ito po yung nangyari. May nakaway po yan dito na kapitbahay nila na magitan lang ako. So, doon na po yan ang umpisa.
Okay. Bakit umantong sa punto ng bawian ng bahay?
Kasi iniwan po nila yung bahay. Ako po, hindi ako yung may kagustuhan na bawiin yung, ano, yung bahay. Nakausap po nila, ma'am, yung sponsor, si Kapitan. Nakausap din po nila yung sponsor. May kasunduan na po kami sa barangay na babayaran na lang sila. Ibebenta yung bahay, babayaran na lang sila kung magkano yung hinihingi nila. Eh, nagdemand po sila ng one hundred, nagdemand po sila ng one hundred thousand daw po yung ibabayad sa kanila.
Mm.
Which is hindi naman po kaya ng sponsor kasi retired na po siya. So nagkasundo po kami sa halagang forty thousand.
Ang sinasabi po ng batas is accessory follows the principal, meaning kung ano po yung ginawang improvement, kung sino po yung may-ari, eh, siya rin na magmay-ari ng accessory, eh hindi naman po ibig sabihin na, na wala nang karapatan yung gumawa ng mga improvement. So under the law po, sa Civil Code natin, sa Article four forty-eight to four fifty, kasi Matuturingan naman po si Mister Azor na builder in good faith since ginawa niya yung mga improvements na yun na may pahintulot naman doon sa may-ari ng lupa. Meron naman pong choice yung may-ari ng lupa. Ang choices niya po is either bayaran niya yung si Mister Azor ng lahat ng ginastos niya or pwede niya rin i-compel si Mister Azor na bayaran yung buong property kasama na yung lupa kung may kaya siya, kung may kakayanan siyang gawin yon.
Mm.
Matapos ang pag-uusap sa programa, tumungo ng aming team sa Barangay Hall ng Barangay Huyon-Huyon, Tigaon, Camarines Sur para sa personal na paghaharap nila Felix at ang vlogger na si Uragon Hani. Sa kanilang muling paghaharap, hindi na naikubli pa ng magkabilang panig ang mga dinadalang hinaing at sama ng loob sa isa't isa.
Walo. Walo kaming balik sa barangay. Naghahampang kami. Huwag na ko kami gutikulo. Ano ang ginigibo nindo sa muya? Pag-abot digdi, pagluwas mi, hiningiritan nindo kami. Ano pag wala nito sa muya? Bulugong na tawo? Di kami ninanakal. Mayo ang kami ipagpigagad sa indo.
Mayo na yan.
Pero bisa nagibigay ang agum ko sa barangay nila, ma'am.
Ay, ikaw, kasi di man nindo kaya sa istorya. Pinabalik-balik lang nindo kami, hindi.
Kami po mayong ginigibo ito sa barangay kung ano man ang dahil dahil aram na mayo dyan sa minute. Primero pong primero paabot po, uya po dyan, nakalaag. Nagtugot po sinda ng request ng one hundred thousand bayaran na po. Dahil sinda po ang dahil na nag-apperdigdi kampi sa ano yan.
Sabi ko kay Kapitan, sabi ko, papabakal si Kapitan, mapabakal ka. Eh, kung sa masusi, dahil pasiguro man kami, dahil mga pwede ba mga barangay.
Next time ulit pagbago ng bagong uro. Gusto nga ni Lindo, ability, availability kang sponsor. Alin man po ang sala mi duman.
Tabi kang dokumento tabi kang posta.
English po yun eh. Paano makaintindi kami English?
Talagang high blood ko lang kasi sabihan ka agad-agad not allowed my house.
Baka kung patal na tao, sabi ko sa noon, may pangarap, ingat-ingatan na po paano. Dahil kumagay hindi ka patalan dito. Bistado mo ko Felix. Dahil taka pa vlog. Trabahador na ka na. Bistado mo ko. Ikaw pa mismo nagsabi. Ngayon, Roy, sa kada ko lang kayo bilalag mo nga, puro kasupan na tinanong sa mo ya, ay tinangay sa imo. Dahil ko ngayon nga araw yun. Ikaw pa nag-istorya ka duman kung saan saan, na-istorya sa ko, umuumo pa kayo ni Felix. Tapos yun, araw ka ng gibo mo sa ito.
Eh kung pinarman mo suka, igaharap mo sa barangay tabi, kawad na, no, di tapos na, di ba?
Ayan pala nga ba, eh paliwanag pa. Nagalit pa ako ang titulo kang daga.
Oo.
Bako man titulo.
Ako ang mat.
Ali na isang barangay, bako man titulo ang bigagad mi sa ila.
Ba, kung saan po kalakutan? Oo. Bakong titulo, katibayan sa barangay.
Iba man titulo.
Lumalabas sa pag-uusap na nakulangan lamang ng pagpapaliwanag sa proseso sina Felix, kaya inakala nilang may nangyayaring paglabag sa karapatang kanilang inilalaban.
Matapos mailatag nila Felix at Roy ang kani-kanilang mga sentimento, sila ay nagkasundo na rin. Babayaran ni Roy si Felix sa halagang forty thousand pesos kapag naibenta na ang naturang bahay.
Na natutunan ko, eh, parang nalaman ko ng ganyan palang batas sa barangay. Siyempre mahirap, lalo ko katulad namin hindi nakapag-aral, hindi kami alam sa mga batas ng barangay, kaya kami nag, para kami nagdududa sa tao. Pasalamat man ako sa iya, ta, nagsan-ayon man po isa sa mga yung kausapan sa barangay na mababayaran. Yun ang inaano ko sa iya. Pasalamat ako sa kanya. Si Kapitan naman, naghingi din ako ng sorry kasi sa sobrang sakit ng loob ko, hindi ko mailabas, kasi nalabas ko dun sa ano, kaya naghingi din ako ng sorry.
Labis na pag-unawa at konsiderasyon naman ang ibinigay ng vlogger na si Roy para matuldukan na ang matagal ng problema sa pagitan nila ni Felix.
Sobrang halaga nito sa akin kasi mahirap pag may tao kang, di ba, ini iniiwasan, yung nakita mo galit ka o kaya nakikita ka galit sa'yo. So parang hindi ka komportable. Kaya napakahalaga na naayos na tong problema na to. Kay Felix saka kay Salvacion, tanim nyo sa isip nyo na wala akong masamang intensyon, wala akong masamang gagawin o kung ano pa man na hindi nyo magugustuhan. Kasi noon tinulungan ko kayo dahil naawa ako sa pamilya nyo. Kaya huwag nyo sanang iisipin na porke nagkaroon tayo ng problema, bibigyan ko kayo ng sakit ng ulo o kaya may gagawin ako sa inyong masama. Tanggalin nyo yan sa isip nyo kasi pag hindi nyo yan tinanggal sa isip nyo, parang mabigat yan sa pamumuhay. So magtiwala kayo sa akin bilang influencer, may pangalan uh, pinoprotektahan bilang isang barangay kagawad. So hindi hindi ko gagawin yan. Magtiwala kayo sa akin. Nalinawan din yung both side na ganun pala yung dapat, tulad po nun na yung ini-expect nila is mali pala yung iniisip nila dun sa totoong nangyari. Masayang masaya po ako dahil parehas po kami kumbaga nabunutan ng tinik sa dibdib. So makakilos na kami ng maayos, makakatulog na ng maayos kasi sobrang stress talaga to kasi medyo matagal-tagal na nga. So ngayon makakapagpahinga na yung isip namin, buwasan na yung isipin namin na problema.
Matapos makuha nila Felix ang mga natitira pa nilang gamit sa bahay, maluwag na isinurrender na nito ang susi ng bahay kay Kapitan na siya naman ibinigay na sa charity vlogger na si Roy. Malaking kaginhawahan naman kay punong barangay ang naging pag-aayos ng dalawa.
Malaking tulong po sa Tul- tinulungan niyo po kami para maayos ang problema ng dalawang ito. Mas maganda na po yung na dito pa lang sa barangay, nasisettle na yung problema natin para di na tayo umabot kung ano pa man sa korte. Kasi pag umabot tayo sa korte, eh, mga marami pang perwisyo na mga, ma, kakaharapin natin sa pang-araw-araw. Dito lang naman tayo sa isang barangay. Sana tayo lang ang nagtutulungan at nagdadamayan. Sa Ako Bicol Tabang Ora Mismo po is nagpapasalamat ako kasi sa pamagitan ng inyong programa is marami kayong natutulungan na di na umabot kung saan pa man. Sana po marami pa kayong matulungan na mga individual para sa magiging pagiging tahimik ng ating bayan.
Maraming maraming salamat sa Ako Bicol Tabang Ora Mismo, no, kasi napakabilis ng aksyon. Hindi naman sa sorry kay kay sorry sa barangay namin kasi medyo matagal-tagal nga itong uh, problema. So ilang araw lang, two days, nasolusyonan agad yung problema namin. Kaya maraming maraming salamat sa Ako Bicol Tabang Ora Mismo.
Nagpasalamat po ako sa Ako Bicol Tabang Ora Mismo. Maraming maraming salamat po sa inyo dahil natulungan niyo po kami. Sana po mamay marami pa kayong matulungan.